Muntik na si ate masemplang. Mukhang matitirikan kami ng motor dito ah.
Daddy!
Di tayo papakabog doon, mag-human drone din tayo. Patay na ako. Welcome, Siargao. Ah. Kaway ka naman.
Sunlight Air on flight 2R858 with service to Cebu. All remaining passengers, please approach the gate number 4 for boarding.
Yes, nandito na po kami sa Siargao.
Thank you.
Yes, from airport, bali dito sa ano, bandang entrance exit. Mag-rent kami ng motorcycle. Mag-rent po kami ng motorcycle at yun nga. Ay!
Ginagawa mo?
Naku, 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 naku. Muntik na. Muntik na si ate masemplang. Ayun. Try namin libutin tong Siargao gamit yung motor. At ayun nga. Ay, muntik na masemplang talaga si ate. Bali, hindi kami nagdala ng maleta. Yan ang dala namin para maisakay namin sa motor. Kung maleta kasi gagamitin, masyado siyang malaki. Hindi siya kasya sa motor nga. Ayun. Bali, video natin tong motor. Kung itong motor bago natin arkilahin. Kung may mga scratches. Para pag sinoli natin, safe. Wala tayong ano.
Walang sabit.
Welcome to Siargao!
Oh, yan, nakapag-rent na kami ng motor. Mula airport tama ba?
Hanggang General Luna.
Hanggang General Luna yung ano natin, ang destination. Tapos yung rent ng motor, 4 days.
4 days, 400 per
4 days, 400 a day. Bali 1.6.
1 day.
1.6. 1.6, 1.6 yung binayad namin dun sa airport, yung sa labas yung nagpaparent. Tapos, ano pa ba? Yun, nag-iwan lang kami ng ID. Saka nag-register, ay nag-sign ng contract, parang ganun. Yun lang. Yan. Nag-wish na kami mula airport hanggang General Luna, dun sa hotel. Dun sa may tutuluyan namin. Hotel ba o ano? Airbnb?
Airbnb.
Ah, Airbnb. Okay. Let's go. Bali, kailangan natin magpagas. Boss, saan may gasolinahan po rito? Doon pa po.
Doon sa unahan.
Unahan pa po. Thank you po ah. Thank you.
Tanga talaga.
Ano sabi ni Waze? <laughs>
Wait, wag mo kami iligaw.
<laughs> Sundin natin si Waze. <laughs> Actually, wala kami alam sa daan dito. Hula-hula lang. Si Waze, kay Waze pala tayo nakadepende. <laughs> Oh, kinakabahan. One bar na lang, wala pa rin gasolinahan.
Eh, ikaw kasi.
One bar na lang.
Gunggong ka!
Wala pa rin gasolinahan. 500 meters away daw. Mukhang matitirikan kami ng motor dito ah.
Daddy!
<laughs>
Isip ka.
Ayun, malapit na tayo sa may kanto.
Sa?
May kanto, malapit tayo.
Buenas mo naman!
Uy!
Muri.
May basahan ka ba dyan, boss? Yan. Mahal pala ng gasolina rito. Pali, ang 79 per liter. 79 per liter. Bali, nagpa-full tank na kami. Para sa 4 days. Yan, boss. Okay na yun, boss. Honda Beat, 246 ang full tank. From 1 bar. Na, pwede na rin. Pwede na. Wala po kami ng
Go!
ano? General Luna San Pablo.
General Luna.
<laughs> General Luna. Okay.
Ako pa General Luna, ikaw pa ano.
Yun na. Let's go. Ay, sarap. Sarap mag dito, no? Walang ganun.
Mag-practice dito.
Walang sasakyan. Tapos si Wish nakikisama, hindi siya humihinto. Wala siyang parang dead spot ba? Yung parang hihinto.
Okay, sige.
Okay yung signal niya. Dire-diretso lang. Sarap. Ito muna tayo rito sa Coconut
Ala, ang sarap ng turon.
View Deck. Di tayo papakabog doon. Mag-human drone din tayo. Ito yung sample natin. <laughs>
Pakabwisit mo.
Human drone. Sabi mo, welcome to Siargao. Okay, dali. Sabi mo, welcome to Siargao. Dali lang. Okay, mo naman. Ay, ganun ka, welcome to Siargao.
Libre to, libre.
Anong bayad?
Magaling kang kupal ka.
Ginagawa mo.
Yan. Mayroon dito ang human drone. Worth 100 pesos. Ang human drone. Kanina libre lang sa akin. <laughs> Okay, let's go. Papaalam tayo sa Coconut View Deck. Siargao Coconut View Deck. Okay. Grabe, sobrang init. Isa na ako. Yun guys. Medyo yung panahon dito sa Siargao, paano ano, parang sala sa lamig, sala sa init. Eh, medyo maambon. Pero sabi ng mga locals dito, ang ulan daw dito, parang mga, di naman tumatagal, parang 5 minutes lang daw. Sana ganun. Marami kaming bit-bit. <laughs> Baka mabasa. Huwag sana lumakas. Sana ganito lang kalakas, yung ano, ambon lang siya. Ay, naulan na. Yan, kamote. Pero di naman siya ganun kalakas yung ano, parang pinong ambon. Tapos may araw. May kinakasal na ng tikbalang. Yon! Nice one! Umaaraw, umaaraw, umuulan. Diba? Halata naman, diba? Basang-basa kami. Yon! Malapit na kami sa aming Airbnb, sa accommodation. Ito na malapit yung accommodation namin. Okay. Ay, ano ba pangalan?
Princess.
Ha?
Ito. Siargao Princess.
Ano nakasulat? Ito na ba yun?
Kuya, ano ba yung daanan sa Siargao?
Ito? Ay, pala! Kitang-kita pala dito.
Buyon.
Thank you.
Salamat.
Wala ban, mahal.
Bulag. Saan mo nakita? Bulag. Ayon. Ito ba yan? Yan, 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 yan. Ito?
Ay, oh. Teka lang, walang ano yata.
Ayun, may yan ah.
Doon na. Yes, sir. Good morning.
Good morning po.
Hello. Hi, ma'am. Ate, pwede ba kami mag-early check-in? May naka-check.
Okay guys, gutom na kami. Maghanap kami ng kakainan. Let's go. Karamihan sa mga ano rito, kainan, napansin namin, tanghali na sila nagbubukas sa kahapon. Kaya yun, ano ba?
Sige, diretso lang tayo.
Hanap pa kami ng ibang kakainan. Mukhang okay dito ah. Andok's. Tara, let's eat. Alright, sold. Budget meal. Budget meal ang aming lunch. Andok's manok yan.
Wala naman sila. Okay, hanap na lang yun.
Pwede naka ano? Ay, nakatapak lang ba? Pwede.
Ang mo yung slipper, daddy.
Ay, tayo slippers. Kailangan walang slippers.
Ang yung mga food.
Saan tayo? Siargao Corner Cafe. Yan yung menu.
Ano?
Mango shake. Mango shake saka
Spanish latte.
Spanish latte. Masarap siya. Magkano?
160.
160 saka 140 o ganun.
Parang 140.
160, 140. Pwede na. Masarap. Pupunta na kami sa aming accommodation. At patay na ako. Lalabas na.
Hindi ka dito ga kakabisip.
One eternity later.
Ito, community market.
Ayun. Pala yung palengke nila. Ang community market. Kita ba? Chamba. Chamba tayo. Parking.
Ito oh, malilim.
Ka, bawal yata na. Ano? Itong community market na to malapit sa pantalon nila. Bibili kami ng pang breakfast. Alright. Good goods na to.
2,000 years later.
Disan tayo, ano?
Catangnan Bridge.
Catangnan Bridge.
Ay, di talaga. Mo laman, ga?
Okay. Ah, yes, naman.
Ang sarap din ito.
Kain muna ng barbecue.
Galit ka ba?
Ay, may kulunggo.
Ano?
Mama yung dulong sa ano ko. Sarap.
Sarap, no? No?
Sarap.
Sarap? Kahit walang suka.
Keychain. Corn with butter cheese. Tambay na sa Gedli. Habang kumakain ng corn with cheese butter. Butter. Sarap. The best. Sarap. Catangnan Bridge. Tinatawag din nila itong Apam Bridge kasi marami kasi ditong kano.
Afam bird. Ang daming afam, mama.
<laughs> Maraming kanong pupunta. Usually pag pumunta ng Siargao, halos puro kano yung nandito eh. Tapos dito, yung mga locals, maraming nagtitinda ng sari-sari, mga pagkain, saka accessory, damit. Tapos bawal mag-park ng motor. Kasi nga,
Puno ng tao mamaya.
ha?
Napupuno ng tao.
Oo, kasi napupuno to ng tao. Mamaya. Paggabi ba? Siguro paggabi, ano dito, maliwanag.
Sunset ga, inaantay nila.
Oo nga, paggabi rin, saka sunset, paggabi, maliwanag din siguro dito kasi kung napapansin mo, may mga poste ng LED. Parang maganda pumunta mamayang gabi rito ah. Buhati kung makakabalik tayo mamaya. Anong tawag yan? Okay.
Salbaro po.
Salbaro. Parang ano yun? Salbaro. Gawa sa kamoteng kahoy.
Kahoy.
Tapos yung sauce.
Coconut sauce po, gawa po sa niyog.
Ah, coconut sauce. Ah, okay.
Salamat.
Thank you, ate. Salbaro. Parang ano, malaking ano,
<laughs> Nachos.
nachos.
Nachos na flat.
Oh, malaking nachos. Chippy! <laughs> Ay, laking Piattos ito. <laughs> Piattos baka naman. Laking Piattos. <laughs> Isang Piattos.
Sarap.
Sarap.
Sige, ako naman.
Ah, kain ka muna ng Piattos. Galing, no?
Akala ko chocolate. <laughs> Yung ano, yung sauce.
Yung ano yan, parang coconut ano. Ano? Coco ano?
Coconut sauce.
Hindi, ano.
Yung nilalagay sa ano?
Yung tawag dyan eh, nakalimutan ko lang. Coco jam. Diba? Coco jam. Yeah. Uy! Pang ano yan ah? Ladies drink. <laughs> Ay tayo dyan.
Kape pa lang, kuan, ton, kuan.
Oo. Ladies drink yan ah.
Kala, afam lang yung lalagyan.
Magkano ano?
<laughs> 150.
Hindi,
Dalawa.
tubig.
Tubig, 175.
Magkano lahat?
175.
175.
75. Sama na yung tubig. One tubig, pre.
Ladies drink.
Ladies ring. Murag afam ba?
<laughs>
Jari, sir.
Nachos. Nachos and beer. Yun na guys, sunset na. At ang dami ng tao. Yan. Marami ng apam.
<laughs> May afam kumakain ng nachos.
Apam-pam. <laughs> Yon, uwian na. Uwian na. Hindi nakadaming tao. Yon, magluluto kami for dinner. Para makatipid. Magluto na lang kami ng dinner.
Guys, brownout.
Ay, naku.
Bunganga mo!
Biglang nag-run out.
Laswan ng bunganga mo, ha?
Walang kuryente.
Kain.
Ano to? Ampalaya saka, ano to? Pork chop.
Fried pork chop.
Fried pork chop.
For only 300 pesos.
Oh, for only 300 pesos.